Walang laman yung tiyan mo.
Ano ba to? Sunrise lemon juice?
Oh, singtamis. Singtamis ko yan.
Oh, ano masasabi mo sa subscribers mo dahil 56 ka na? Eh, sabihin mo.
Huwag mo sirain araw ko. Masaya ako ngayon.
Sabihin mo ang araw mo ngayon.
Masaya.
Oh, tapos ano? Ano pa? Sabihin mo!
Secret!
Hindi ko to ipuputol. Sabihin mo kung anong problema mo. Bakit ka masaya?
Nakainom ako ng soft drinks. <laughs>
<laughs> Gaga, gaga.
Ang sarap ng soft drinks. Kaya ako masaya.
Oh, ikalawa, ano pa?
Tutupi akong damit. Hindi pa ako tapos.
Masarap ang chicken?
Oo, yummy.
<laughs> Gaga.
Nawala ba?
Lemon, steerings, lemon.
Sorry. Sige. Akala may ginagawa ako.
Siyempre.